Mm-hmm. Busog na naman ako. Mm-hmm. Happy na naman ako. Happy na naman ako. I love this one. Timpla tulog si Mama. Bala. Oh, burger. <laughs> Oh. Mango pie, mango pie. I love this one. What is this? Oh, chicken, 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 chicken. Hmm. Ang sawa ko na sa chicken, pero iba ang chicken ng Jollibee. Crispy. Crispy na, spicy pa. Mm. Alhamdulillah for my life. Alhamdulillah for my job. Natulog mukbang, pero naka-headset ako eh. Pero hindi naman siya connected dyan eh. Mm. Saan ba yung ketchup? Mm. fifty dirham, equivalent to seven hundred pesos. My God, isang tao lang ang kakain. Hmm. Magmumukbang ako ng, nagmumukbang ako ng Jollibee. Mm. Yung nanonood ka sa YouTube ng mukbang. Tapos, biglang, bigla kang magka-crave ng mga food. Mm. <laughs> This one. Mm. Yung crunchy niya, tapos yung sweetness ng mango. Perfect. Mm. Jollibee, baka naman libre mo ako. Mm. Satisfied, craving. Tapos nanonood ka ng movie na hindi mo naintindihan. Mm. Tulog yung alaga ko. Ubos na siya, ubos na siya. Mm. Wala kasi akong micro, mic- microphone. Para ba kumakain ka, naririnig yung mga crunch ng food, ganun. I really love this one. Mm-hmm. Sweet, crunchy, yummy.
Saan? Let's try this one. Saan ko nakakonect? Dito, dito. Oh, dito pala ako nakakonect. Hindi rin. Kumonect ba? So, connected daw siya. Guys, yung salad ng Jollibee. Masarap to. Ganito pala pag nagmumukbang. Hmm? Hindi nakikita yung pagkain, pero nakikita yung pag pagkakain ko. Yung sweet siya na crunch, crunchy, tapos healthy. Huwag naman sana ako pagalitan. Mm. Mm. Maliwanag naman to eh. Kaso natutulog yung alaga ko. Hmm? Ang tagal-tagal ko nang gusto bumili. Pero nagdadalawang isip ako kasi mahal. Saka, wala akong yung sahod ko, walang barya. Hmm. Yung french fries hindi siya crispy. Sabagay, pag delivery talaga hindi crispy. Sabi ko, ketchup. <laughs> Hmm, sarap. Chicken! Chicken! Sabi ko, sawa na ako sa chicken. Iba talaga yung chicken ng K F C. Jollibee. <laughs> K F C. Mm. Paano ba kumain ng burger na hindi nakakahiya? <laughs> Alhamdulillah. Ang init-init sa Dubai, grabe. Binigyan ko ng tubig <laughs> yung nag-deliver. Tsaka juice.